Ano nga po ulit, sir, ang iyong ipapatherapy?
Ang aking lower back, malimit sumakit eh.
Gaano katagal niyo na po ito nararanasan?
Siguro mga 5 years na pabalik tayo.
Okay. Habang nakalingon ka dyan, may nararamdaman po ba masakit dito? Dito. Kung nare-rate ko yun ng 1 to 10, gaano kasakit yan?
Siguro 8.
8. Pain? Saan po? Gaano kasakit po yan?
7.
May masakit sa likod. Dito? Saan po parte? Dito. Gaano kasakit po yan?
8 po.
8. Bend paunahan, abutin ang paa hanggang saan ang kaya.
Yeah.
Dito?
Dito po.
Gaano kasakit yan?
Mga 8 po.
May masakit? Gaano kasakit yan?
8 po.
8. Wala. May masakit?
Hindi po masyado.
Gaano kasakit lang po?
5.
Doon din po sa side na yun. Ako. Dito. Okay. Subukan po. Kung ano rin ang 1 to 10.
3.
Last one. Good. Sabi mo po kanina meron number 8 natin dito.
Oo, na ito.
Ngayon, kamusta po? Number 7 na pain dito.
Meron po.
Itong number 7 po kanina?
4.
4. Number 8 natin.
Halos wala.
Okay. Number 10.
Kaya 2 na lang.
8, 2. Number 8.
Meron pa pong konti.
Kung 2. Kabila po, dito sa. Meron pa rin.
Meron pa.
Gaano kasakit na lang po yan?
Mga 2 na lang po yan.
Sige po kayo. Kamusta po ang pakiramdam after ng therapy? Okay po, Okay.
Magaan.
So, yung kabuuan po ng lecture ay